Nauwi sa saksakan ng love quarrel ng mag-live-in partner sa Maynila. Yan ang ulat ni Bian Manalo. Napaupo na lang ang lalaking ito habang sumisirit ang dugo mula sa kanyang singit. Ganyan siya inabutan ng otoridad sa kanto ng Romualde Street, UN Avenue sa Maynila kagabi. Napag-alaman na sinaksak pala ng kanyang live-in partner ang biktima banga grow sa alak ang dalawa nang mangyari ang krimen. Mga nakainom daw yung dalawa, tapos dun, nagpapahinga na sila doon. Ang ginagawa daw ng matandang babae, lalaki, ano, inuhubaran daw yung, yung kasama niya, na tumboy, Ngayon, eh siguro akala niya, lasing na yung tomboy. Ngayon e, eh, pala yung tomboy, hindi pa pala masyadong lasing. Eh nakakuha yata ng gunting yung tomboy. Kaya sinaksak sa siya sa masay bahagi yung, yung matanda. Ayon sa pulis, selos ang pinag-ugatan ng pananaksaka. Naungkat yung mga kwentuhan nila dati na alam niyo naman pagkadating sa alam ko eh. So doon nagkapikunan po, hindi na nabanggit ano mga napag-usapan nila. Narecover ang patalim na ginamit sa pananaksaka at ang karito na nagsisilbing tirahan ng dalawa. Nagpapagaling na sa ospital ang biktima na hindi na magsasampapa ng kaso laban sa kanyang kinakasama. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.